Kinuwento ng mga mangingisda sa mga mambabatas kung paano sila hinaharas ng China sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Alamin natin ang detalye mula kay Mela Lesmoras Live. Mela.
Aljo, tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na hindi nila pababayaan ang libu-libong mangingisda rito sa Zambales sa gitna ng mga issue sa West Philippine Sea. Kanina, isang public consultation nga ang isinagawa ng Kamara sa probinsya hinggil sa usapin.
Dahil
Emosyonal ang ilang mangingisda sa Zambales nang kanilang ihayag ang umano'y panghaharas ng China sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Yan ay sa isinagawang public consultation ng House Committee on National Defense and Security kasama ang Special Committee on the West Philippine Sea patungkol sa mga issue sa WPS. Ang isa sa mga mangingisda, ibinahagi pa ang isang video kung paano sila hinaharang ng naglalakihang barko ng Chinese Coast Guard kaya't madalas hindi na sila makapangisda. Kaya naman, nagpapasaklolo na sila sa mga kongresista.
Ito po, dinadaan ko na lang po sa luha. Dinadaan ko na lang po sa inyo dahil ngayon lang po kayo bumaba. Ramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kaming kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po. Diretsahan po ang sinasabi ko, sasaloobin ko po, diretsahan po ako.
Noli, Noli, ramdam kita kanina. Ramdam kita. Kasi sinasabi mo, pag dumarating ang mga eleksyon, dito lang naglalabasan yung mga politiko. Pero, alam mo, kapatid, I would like to emphasize that yung order ng ating Pangulo at ni Speaker Martin Romualdez, hindi pa naman mangangampanya si Pangulong Marcos eh. Pero nakita nyo na pakikipaglaban na ginagawa niya sa mga bansang gustong sumakop sa ating lugar. Hinihaharap na niya ang kanyang pagkatao. Kaya may eleksyon man o wala, lalaban tayo sa kanila.
Tiniyak ng Kamara na masusi nilang tutugunan ang issue alinsunod na rin sa kautusan ni na House Speaker Martin Romualdez at Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa ngayon, isa pa sa mga pinangangambahan ng mga mangingisda ay ang banta ng China na mga aresto na sila ng foreign trespassers sa mga teritoryong inaangkin nila. Pero pagtitiyak ng mga kongresista,
Poprotektahan po natin ang ating mga mangingisda. Naandun po ang Philippine Coast Guard, naandun po ang ating mga sundalo upang tulungan, no, protektahan ang ating mga mangingisda na malayang makapaghanap buhay sa naturang lugar. Naiintindihan po namin yung kanilang takot at pangamba. Ngunit naniniwala po kami sa kakayahan ng ating pamahalaan, sa kakayahan Ng ating gobyerno na protektahan yung ating mga mamamayan, lalong-lalo na sa ating exclusive economic zone.
Bukod dito, siniguro rin ng liderato ng Kamara na aalertuhin din nila ang iba pang concerned government agencies para mapaigting ang kanilang hakbang sa issue.
Malapit na naman yung budget season. Narinig natin yung ating mga fisher folks at mga ibang kahilingan na sinabi ni Kong Jay Khonghun at ang aking mga kasama. So rest assured that we will form a interagency para magkaroon ng kasagutan.
Aljo, kanina nga sa press conference ay naitanong din ng House Media sa ating mga mambabatas ang kanilang reaksyon patungkol sa isang napaulat na world's largest China Coast Guard ship na namataan sa Philippine waters. Pero ayon sa mga mambabatas, kumukuha pa sila ng, wala pa silang impormasyon ukol dito. Pero ang paulit-ulit nga nila, Aljo, na tinitiyak, talagang nga sa panig ng Kamara ipaglalaban nila ang karapatan ng ating mga kababayan, lalo na nga ng mga mangingisda na itong nga pangingisda nga ang pangunahing kabuhayan at pinagkukunan ng kanilang pampakain din sa kanilang pamilya. Aljo?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.